Magandang gabi po mga bossing ko, mga bossing. Nais ko lang po, unang-una po sa lahat mga bossing, nais ko lang po magpasalamat sa aking tatlong unang subscriber po sa aking bagong account na ginawa. Mga bossing, yung video pala natin ngayon mga bossing, ipapasilip ko po sa inyo yung aking pang-exam sa 31 po mga bossing. Meron kaming pang-exam nitong 31 po sa nitong darating na Huwebes. Bali, 3 stag elimination po sa WPC. Gaganapin po mga bossing dito po sa Tarlac, sa Torato po. Shout out na po pala ako sa mga lahat ng sumali sa nitong exam sa 31 na 3 stag elimination sa Tarlac po sa Torato. Shout out sa inyo lahat mga bossing. Kita-kits po tayo dyan sa Torato mga bossing ko. Ipapasilip ko sa inyo yung aking mga pangsali sa exam mga bossing sa 31. Ito mga bossing, oh. Silip mga bossing. Ito mga bossing, ito yung isa sa mga isasali namin sa exam mga bossing sa 31. Isang claret cross sa Gilmore mga bossing. Yan po. Tumitimbang lang po ito mga bossing ng 17. 1755 po. Yan. Claret po cross sa Gilmore siya mga bossing. Yan. Ito yung isa sa napili namin mga bossing na isasali sa 31 sa elimination ng WPC na 3 stag po. Yan. Tapos palakarin mga bossing ha. Mga bossing. Yan, medium size lang mga bossing. Tumitimbang na ng 17. Yan o. Regular lang na size mga bossing. Ayan o. Tapos yung pangalawang napili mga bossing, ito po. Ito yung pangalawang napili ko mga bossing. Ito si imported black mga bossing. Anak ng imported na black mga bossing. Yan. Ayan. Ito, anak po ito ng imported na black mga bossing. Yan po. Tumimbang po ito mga bossing ng 1.8. Medyo malapad kasi siya mga bossing. Yan o. Medyo malapad yung katawan. Medyo mabigat ng konti. 1.845 din po mga bossing. Yan. Isang anak po ng imported black namin mga bossing. Yan o. Mga regular size lang mga bossing. Yan po. Lakarin mga bossing ha. Ayun o. Isang pure black imported mga bossing. Para masubukan yung bloodline mga bossing na imported black. Ayan o. Tapos yung pangatlo na napili ko mga bossing, ito mga bossing oh.
Ito po. Isang 5K sweater po mga bossing. Ayan. Isang 5K sweater po. Ito yung pangatlo kong napasukan mga bossing na isali sa exam nitong 31 sa Huwebes na po yun mga bossing. Sa Tarlac po, sa Turato. Ayan po. Isang 5K sweater. Ito yung pangatlo mga bossing na isasabak sa exam po. Ayan. Sana mga bossing makapasa sa exam mga bossing para makapasok sa semi-final sa exam. Ayan mga bossing. Oh. Isang sweater. 5K sweater po mga bossing. Ayan, takay mga bossing ha. Isang 5K sweater po mga bossing. Yan, bale silang tatlo mga bossing. Yun yung napili kong ipasok po sa ano, 3 stag elimination sa WPC po, sa Tarlac, sa Turato. Sa lahat po ng sumali sa exam, shout out po sa inyo mga bossing. Kita-kita po tayo sa Turato mga bossing. Tapos mga bossing, yung alternate ko po mga bossing sa tatlo. Dito po mga bossing, yung ginawang alternate. Ito po, yung ito po yung ginawa kong alternate mga bossing. Ito po isang pop eye gray po. Yan. Isang pop eye gray mga bossing. Tumimbang po ito ng 1.8 mga bossing. 1.895. Medyo malaki kasi mga bossing eh. Bali ito yung mga bossing alternate sa tatlo. Kung mayroong medyo hindi pwede, ito yung papasok sa exam mga bossing. Isang pop eye gray. Yan po. Ang ganda nitong klaseng manok mga bossing. Yan. Pero mga regular lang sila mga bossing. Regular size lang. Yan po. Palakarin ko mga bossing ha, yung ating alternate. Yan po. Ito yung ating alternate mga bossing. So ayun mga bossing, hanggang dito na lang yung ating video mga bossing ko. Ako po ay magpapasalamat po ulit sa inyo mga bossing, sa mga aking mga viewers, saka sa aking unang tatlong subscriber po. Inuulit ko po, maraming salamat mga bossing sa inyong pag-subscribe sa akin.
So ayun mga bossing, hanggang dito na lang ang ating video mga bossing. Update ko na lang po kayo sa aking exam mga bossing sa 31. Kung ano pong, kung makapasa po o hindi, update ko pa rin kayo mga bossing. At least may update ko kayo mga bossing sa aking mga pang-exam. So ayun mga bossing, ako po yung nagpapasalamat mga bossing at magandang gabi po sa inyo lahat mga bossing. God bless po sa inyo lahat mga bossing ko. Thank you, thank you po.